Hi everyone! Welcome back sa ating YouTube channel! So ayan, kumusta pala kayong lahat mga sis? So I'm back kasi gusto ko lang talagang i-share sa inyo yung mga ginagamit ko na pampaligo. Kasi ako yung taong pag naliligo mga sis, ang tagal talagang matapos. Marami kasi ako nilalagay sa aking skin. And eto na nga, i-reveal ko na sa inyo kasi may nag-comment sa akin kung ano nga ba sis yung iyong ginagamit na mga sabon or mayroon ka bang ano ba yung mga ginagamit mo sa inyong skin kapag ikaw ay naliligo. So, ayan na nga mga sis. I-share ko sa inyo para meron din naman kayong ideya or ano lang to, additional ninyo na mga skincare product kapag kayo ay naliligo. So, ayan, sino-sino nga ba sila? Charan! So, ito yun mga sis ha. This is from LUXE ORGANIX. And, ayan, ito yung gusto kong i-share sa inyo. So, unahin muna natin na i-review itong si LUXE ORGANIX Niacinamide plus Aloe Vera and Snail. So, ito siya mga sis. So, it's Velvet Body Wash. It's brightening and moisturizing. So, ito mga sis is ginagamit ko siya sa tuwing ako ay naliligo. And yung kanyang texture pala mga sis is para siyang shampoo lang. Pag ginagamit ko talaga ito is meron talaga akong, ano bang tawag yung net puff or ano ba yung net, ano bang tawag nito? Ito siya mga sis. Ito yung ginagamit ko kasi hindi pwedeng wala akong ganito para makatipid ako. Kasi alam niyo naman, tipidera talaga akong tao mga sis. So ayan, ito yung ginagamit ko sa tuwing ginagamit ko siya. Ginagawa ko is nilalagyan ko siya, pinapahid ko sa aking buong katawan. Meron din siyang aloe vera, snail mucin, and kojic acid. Kaya nakaka-brighten siya ng ating skin. And alam niyo, pag ginagamit ko siya mga sis, ang ganda kasi nagmo-moisturize yung aking skin. At the same time, malambot yung aking skin. And this is alcohol-free and paraben-free. This is 400 ml siya. So alam niyo naman, pag LUXE ORGANIX, napaka-mild lang, napaka-gentle lang talaga pag nilalagay mo sila sa inyong skin.
So ayan, maliligo na naman ang lola nyo kasi medyo mabaho na ako. Ayan, o diba? Sabi ko sa inyo mga sis, ito talaga yung ginagamit ko kapag ako ay naliligo. And effective siya sa aking skin kasi alam nyo yung malambot, tapos napaka-gentle lang niya sa ating skin.
Meron pala akong ginagamit na sabon, kaso mga sis, nag-stop muna ako. Kaya ito yung ginagamit ko talaga ngayon kasi parang nangangati yung aking skin dun sa Kojic acid soap na ginagamit ko. And yes, perfect na perfect sa skin ko. And sana hopefully makatulong ito sa inyo ng malaki mga sis. Kasi sa akin, Pansin ko sa aking skin ngayon mga sis, ang lambot tapos parang pumuti din kasi it helps to brighten our skin. Meron siyang kojic acid. Ayan, meron siya. Ayan, kita nyo. Yung ginagawa ko talaga kapag naliligo ako, so eto lang ginagamit ko. So nag-stop muna ako sa sabon, yung mga medyo matapang na sabon kasi nangangati yung aking skin. So ayan, doon muna tayo sa pangalawa kong i-review sa inyo. Okay, ito mga sis. So, ito naman yung pangalawa kong i-review sa inyo. So, this is from LUXE ORGANIX pa rin mga sis. And Niacinamide plus Alpha Arbutin. And this is Velvet Body Wash. And ito is double brightening. So, pag nilalagay mo siya sa inyong skin, this is a cream based din siya mga sis. So, need mo pa rin ng ganito mga sis pag ginagamit nyo siya kasi para mas mabilis siyang magbubbles. And of course, ginagamit ko din siya mga sis. Ina-alternate ko siyang gamitin. And alam nyo ba mga sis, pag ginagamit ko siya, is yung aking skin, parang yung malalaki kasi yung aking pores, aking skin. So, yun yung problema ko. And pag ginagamit ko siya, parang lumiliit. And nakalagay dito is double brightening siya mga sis. Kaya maganda siya sa aking skin. Ayan. So, meron kayong idea kung ano nga ba yung gagamitin sa tuwing kayo ay maliligo.
Hello mga sisi! Ayan, so ginagamit ko nga siya. Hindi ko siya ina-everyday, ina-alternate ko siyang gamitin mga sis. And I love it kasi puputi talaga yung aking skin kasi it's double brightening siya mga sis.
So, disclaimer lang tayo muna ha. Hindi porken is hiyang sa akin, is hiyang na din sa inyo. And hopefully, baka makatulong din to sa inyo. And sa akin kasi, sobrang hiyang yung skin ko. And yung pinaka nagustuhan ko dito mga sis is napakabango-bango. Alam mo yung pagkatapos mong maligo, ang linis-linis ng iyong skin. Tapos pag ginaganon mo yung iyong skin, parang ang lambot-lambot. Tapos amoy velvet kasi siya talaga. And lastly, yung ayan, i-reveal ko sa inyo ngayon yung aking ginagamit na sabon. So, ito siya mga sis. Alam niyo mga sis, so this is from LUXE ORGANIX pa rin mga sis. So, ito yung, ayan, it's si Niacinamide plus Retinol. So, ano siya, cloud soap. And meron siyang glutathione, shea butter, and hyaluronic acid. Papakita ko sa inyo, ito na lang siya sis. Ang maganda nito is meron siyang, ayan, meron siyang net, meron siyang ganito. And ito is maganda siya sa akin mukha. Kasi alam niyo mga sis, yung mukha ko is dati is marami talaga akong, alam yung mga freckles. Yes. And sa tulong nito is parang unti-unting nag-lessen na yung aking mga freckles. Yes, kasi meron siyang retinol. So, alam naman natin, si retinol mga sis is nakaka-help siya para mag-rejuvenate yung ating skin and mapalitan din ng bagong skin. Yes, maganda talaga si retinol.
Eto mga sis, ito lang talaga yung ginagamit ko sa aking face right now. Kasi alam nyo yung talaga namang alaki ng naitulong sa aking mukha.
So, para sa akin, sa mga sensitive skin, yes, perfect sa inyo mga sis. Kasi hindi siya mahapdi. Yung sa mga merong maraming acne prone or mga pimples, perfect siya sa inyo kasi nga friendly siya sa mukha natin, sa ating skin. And ano siya, parang kahit paulit-ulit ko siyang isabon sa aking skin, hindi siya humahapdi. So, yun yung nagustuhan ko, yung kanilang cloud soap. Yes, effective siya sa akin mga sis. Ha? So, ayan. So, natapos na tayo. Ayan. Alam nyo mga sis, marami talagang nagko-comment doon sa mga iba kong videos na ina-upload, yung nire-review ko. And thank you pala sa mga nag-comment, sa mga nag-subscribe. Thank you so much. And hayaan nyo, may re-review pa ako sa inyo na marami ng mga pampaganda ng ating skin. Yung mga mura lang, at the same time, effective sa ating skin. And hopefully, sa inyo din mga sis, sana effective din. Kasi 'di ba wala nang mga gustong magtapon ng pera. 'Di ba? Gusto is gumanda yung ating skin. And kung may mga comment kayo, yung magtatanong sa akin, mag-comment lang kayo. Kasi yung lola nyo hindi maarte. <laughs> Re-replyan ko kayo isa-isa. And gagawan ko ng review yung inyong mga katanungan about sa mga pampaganda ng ating skin. And thank you so much. And don't forget to subscribe sa aking channel para ma-update ko naman kayo sa mga susunod ko na i-upload dito sa aking channel. So marami pa talaga akong i-re-review sa inyo mga sis. Bye! Thank you for watching again.